Aries. Ang swerte ay dumarating sa mga handang sumubok kahit walang kasiguruhan, ngayon ang panahon mo para ipaglaban ang pagkakataon. two-digit, number three at number nine. three-digit, number one, number eight, at number two. Lotto six number, number fourteen, number seven, number twenty-nine, number eleven, number thirty-three, at number forty. Taurus. Ang swerte ay kumakatok sa tahimik mong pagtitiyaga. Huwag kang bibitiw, ang nakalaan sa'yo ay mas malaki kaysa sa inaakala mo. two-digit, number five at number ten. three-digit, number zero, number four, at number seven. Lotto six number, number eight, number twenty, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-nine, at number twelve. Gemini. Kapag bukas ang isip at puso mo, mas madaling pumasok ang biyaya. Ang mga bagong ideya mo, ngayon ay may kasamang swerte. two-digit, number four at number seven. three-digit, number two, number three, at number six. Lotto six number, number five, number eighteen, number twenty-three, number thirty-nine, number sixteen, at number forty-five. Cancer. Ang swerte ay hindi laging malakas ang dating, minsan ito'y dumarating sa anyo ng tahimik na oportunidad. Maging bukas ka. two-digit, number six at number eleven. three-digit, number four, number one, at number nine. Lotto six number, number seventeen, number twenty-two, number ten, number thirteen, number twenty-four, at number thirty-eight. Leo, ang iyong kumpiyansa ay parang magnet ng swerte, ngayon, kapag ikaw ay ngumiti at kumilos, madadala mo ang panalo sa'yo. two-digit, number one at number eight. three-digit, number three, number seven, at number zero. Lotto six number, number twenty-one, number thirty, number eleven, number five, number twenty-six, at number forty-two.
Virgo, ang pagiging maingat mo ay susi upang hindi masayang ang swerteng parating. Sundan mo ang sipag ng puso at isip. two digit, number two at number six. three digit, number five, number three, at number eight. Lotto six number, number fifteen, number four, number twenty-eight, number twelve, number forty, at number nine. Libra, ang balanse ng loob at kilos mo, ang mag-aanyaya ng magandang kapalaran. Gamitin ang charm mo, swerte ay kakampi sa magalang. two digit, number nine at number twelve. three digit, number six, number two, at number four. Lotto six number, number ten, number sixteen, number twenty-three, number seven, number nineteen, at number thirty-seven. Scorpio, ang swerte ay dumarating kapag totoo ka sa sarili mo. Huwag mong pigilan ang sarili mong mangarap ng malaki, yan ang oras mo. two digit, number three at number ten. three digit, number nine, number one, at number seven. Lotto six number, number six, number twenty-four, number eleven, number eight, number thirty, at number seventeen. Sagittarius, kahit saan ka mapunta, dala mo ang swerte. Magtiwala ka sa lakas ng panalangin at tuwid na aksyon, nakabantay ang tadhana. two digit, number seven at number thirteen. three digit, number two, number five, at number zero. Lotto six number, number eighteen, number six, number fourteen, number twenty-two, number nine, at number forty-five. Capricorn, ang tiyaga mo ay may kalakip na gantimpala. Ang swerte mo ngayon ay nakatali sa mga ginawa mong pagsusumikap noon. two digit, number four at number eleven. three digit, number three, number eight, at number six. Lotto six number, number seven, number twenty, number nineteen, number five, number thirty-two, at number twenty-eight. Aquarius, hindi mo kailangang sundin ang landas ng iba para makuha ang swerte. Ang iyong orihinalidad, ang susi sa kakaibang tagumpay. two digit, number five at number nine. three digit, number four, number zero, at number three. Lotto six number, number thirteen, number twenty-five, number thirty, number thirty-seven, number sixteen, at number twelve.
Pisces, ang panaginip mo ay may kasamang grasya. Kapag pinakinggan mo ang kutob mo, swerte ang kusa mong makakamit. two-digit, number six at number eight. three-digit, number two, number one, at number nine. Lotto six number, number ten, number eighteen, number thirty-five, number fourteen, number twenty-one, at number twenty-nine.